Hello po mga kasowers! Welcome po muli sa ating channel. Share ko lang po sa inyo kung paano po magputol ng pants, yung tinatawag po nilang balik original. So ito po yung ating maong pants at ito yung pangalawa, ito yung paggagayahan ng haba ng pants. So i-clear lang natin. Kailangan pantay, yung hindi siya maliit. Yan, sakto kailangan ba natin. Yan, guhitan natin yung pinakapinis. Then i-cut natin, straight lang natin mga kasowers. Yan, make sure lang na pantay ang magkabilang haba ng paa. Okay. So ito yung ating ikakat. So mula doon sa kanyang tahi ay mga 3/8 or 1/2. Ganon ang distance mga kasowers. Okay, ito rin kabila, ikat natin. So 3/8 hanggang 1/2 yung allowance mula sa pinakamismong kanyang tahi mga kasowers. Yan, kalasin lang natin yung kanyang dating tahi. At linisin lang natin mga kasowers yung kanyang mga pinagtanggalan. Yan. So dalawa na po yung aking kinalas at nilinis. At hindi ko na lang po pinakita sa inyo para hindi na tayo magtagal sa ating video. Okay, ito na yung dalawa. At samahan nyo ako mga kasowers, dalhin natin sa ating makina. Okay, ito na. So ito mga kasowers ay meron po itong left and right. So dapat itapat nyo muna kung nasaan yung left or right. Okay, ito po yung magkapares. So mga kasowers, kapag kayo po ay nagtahi dyan, simulan nyo mismo dito sa pinaka kanyang center. Kailangan po kasi ay magkatapat po yung sinulid ng ating dugtong para hindi po siya halata na pinutulan.
Yan. So mula doon sa kanyang dating tahi na kailangan po ay mga 1/4 or 1/8 or mahigit sa 1/8 dapat, para pagka binaliktad na natin yan mga kasowers ay hindi po siya malaki ang kanyang distance. So parang 1/16 lang pagka inano na natin yan, binaliktad. So itapat lang natin sa pinakagilid yung kabilang side. Yan, nilapit ko na po yung ating camera para makita nyo. Yan. So kita nyo, magkadugtong siya mga kasowers. Yan, ganyan lang yung distance. Mga 1/16 pagka tinahi nyo na yung ano niyan, kailangan nasa 1/16 lang. So itapat uli natin yung ating gitnaan sa kanyang center. Yan. Kaya yan ang purpose kung bakit dyan po ako nagsimula na magdugtong ng ating laylayan. Para po pantay po yung ating dugtong. Yan, mula sa kanyang dating tahi ay 1/8 or mahigit sa 1/8 mga kasowers. Yan, kasi pag nasobrahan nyo naman ng tahi yan ay pagbaliktad nyo ay hindi na po magiging maganda. Yan, kailangan tansyado nyo mga kasowers kung paano siya ibisting. Yan, pantay po yan mga kasowers. So ito na tayo sa ating pag-close. So marami ang nahihirapan dito dahil sa sobrang kapal po ng ating tila. So ang gawin natin mga kasowers ay bawasan natin ito. So huwag kayong magbawas doon sa kanyang pinakapaa. Ang bawasan nyo mga kasowers yung kanyang dugtong, yung dinugtong natin kanina. Yan, para hindi gaano makapal. Yan, bawasan pa natin. Okay, dito tayo magsimula mga kasowers magtahi sa side.
Yan. So, iklaro nyo mga kasowers yung ilalim, baka bagsak or sumubra naman ang distansya. So, kinakapa ko yan mga kasowers. At kailangan po kasi ay kung 1/16 yung ibabaw, dapat yung kanyang ilalim ay 1/16 or kung sumobra man 1/8. Wag lang bumagsak mga kasowers. So itatahi lang po natin sa yung pinagtanggalan kanina mga kasowers ng tahi. Yan, pukpukin lang natin pag sobrang makapal yung ating gitna. Kasi makapal talaga yan mga kasowers dahil maong po yan. At ang gamit ko palang karayom dito ay 18 or 21. Kasi pag ginamitan mo ito kasowers ng mga size 14 lang na karayom ay tiyak babaliin lang mga kasowers at magkakaroon pa ng buhol-buhol yung inyong mga tahi. Yan, ganyan mga kasowers. Habang tinatahi ko siya, kinakapa-kapa ko mga kasowers yung ilalim para hindi po tayo bumagsak. Yan, kita nyo mga kasowers. So silipin natin. Yan, ang ganda. Parang hindi pinutulan mga kasowers. Yan. So ganyan kasowers, pagtahi. Kailangan kapa-kapa. Okay, dito naman tayo sa kabila. So sa gitna pa rin mga kasowers yung simula natin sa kanyang side. Yan, kasi pag doon tayo sa kanyang inseam, pag-lock natin ay maaring mabali yung ating karayom. Kaya dito tayo sa side magsimula dahil hindi gaanong makapal yung gilid niya mga kasowers. Yan, pansinin nyo kasowers yung aking daliri. Lagi po yung kinakapa yung gilid niya. So kailangan yung inyong tahi ay doon sa dati kanyang tahi, yung pinagtanggalan natin mga kasowers. So dito, yan, bawasan natin. Yan, wag namang sobrang bawas, baka pumutok yung tila.
Yan. Pag hindi kaya mga kasowers ay pukpukin lang natin. Kasi normal na makapal po yan dahil mga makakapal po na maong yan mga kasowers. Yan, pukpukin natin. O, dyan mga kasowers, pagdating dyan sa makapal na yan, ay pwede nyong kamayin para sigurado kayo na hindi mabali ang inyong mga karayom. Pero kung malaki naman ang inyong karayom, size 21, ay kahit hindi nyo na kamayin yan. So, yan lang kasowers yung ating tutorial sa araw na ito. Maraming pong salamat sa patuloy nyo po na pag-support sa ating channel. At kita-kita na lang tayo mga kasowers sa sunod na pag mag-upload ako ng ating mga video. So, yun. Ang ganda, malinis. Yan, kita nyo mga kasowers. Yan, so ang ganda. Okay, quality. Ayos lang natin para makita nyo mga kasowers. So hanggang sa muli mga kasowers. Paalam po sa inyo. God bless po.